Oo.
Alam mo, Julius Tin, basta't ang pinag-uusapan nyo ay anak at ang pinag-uusapan ay suporta, walang depensa dyan.
Mm. Mm. Yes.
Ha?
Talagang dapat talagang panagutan ang mga anak.
Oo.
Dapat suportahan ng
Okey.
Oh.
tatay at nanay. Whether kasal pa sila o hindi kasal, whether legitimate ang bata o illegitimate, dapat suportahan ang mga bata.
Oo. Oo. Uh-huh.
Ngayon, ang nakalagay sa batas natin, kung ang hindi nagsusuporta ay ang lalaki,
Oo. Mm.
Yeah.
diyan papasok yung 9262. Ito yung violence against women and
Oo, ano po 'to?
VAWC.
children, vawc.
Oo, oo.
Aha.
Ibig sabihin, hindi lang pananagutang sibil, kundi may pananagutang kriminal. So ang mga ama
Hmm.
Oo.
na hindi nagsusuporta sa kanilang anak, pwedeng makulong.
Oo. Uh-huh.
Hmm.
Makukulong yan. At
Oo.
Ama na kahit hindi kasal.
Kahit 'di kasal.
kahit hindi kasal. Kasi sino ba ang hinahabla mo sa 9262?
Oo.
Ang asawa mo? Dati mong asawa? Ang boyfriend mo? Dati mong boyfriend? Kalibin mo? Dati mong kalibin na lalaki.
Uh-huh.
Mm.
Ang kasal, walang pakialam ang kasal sa violence against women and children.
Oo.
Mm,
Oo, oo.
At ang sa 9262, apat ang uri ng
mm.
Mm.
violence.
Okey.
Physical, sexual, financial, psychological.
Hmm. Hmm.
Eh dyan sa nangyari kay Christy, financial yon.
Mhm, mhm. May psychological din, oo,
Yeah.
Tama ka doon.
oo.
Yung kinuwento niya, yung bigla na lang silang pinaalis, kung totoo, alas 10 ng gabi,
Oo.
Oo.
Yeah.
tinapon yung,
Yung mga gamit.
Gamit gamit,
nilabas yung kanilang mga gamitan.
Oo.
oo.
Emotional violence yun, Julius, Tintin.
Uh-huh.
Ah.
Criminal act yun.
Oo.
Ah.
At sabi ng batas natin, ang lalaking gumawa noon, kahit na hindi tahanan ng babae,
Hmm.
Oo.
Hmm.
basta't ganun ang ginawa, mananagot siya, maaaring makulong yon.
Oo. Oo.
At yung mga nakipagsabwatan rin doon sa lalaki, mananagot.
Uh-huh.
Yun yung tinatawag nating conspiracy. Halimbawa, sinusulan yung lalaki, o
Oo.
Mm.
paalisin mo na yan, paalisin mo na yan. Basta't napatunayan yon, maaari ring habla sila.
Mm.
Ang gagawin ni Christy, mag-demand letter ulit siya kay lalaki.
Oo.
Maaring hindi sagutin, maaring i-dead ba siya.
Oo.
Oo, oo, dedma, oh.
Oo, oo.
So, ihain niya ulit sa barangay.
Maaring i-deadma siya, baka may mga kasabot doon.
Siya ba gagawa nun o may lawyer dapat?
Wala, siya lang.
Siya lang, mag-isa.
Siya lang, yung babae.
Oo.
At maaring siguro paikot-ikutin siya, hindi natin alam, o maaring husto naman ang pakikitungo sa babae.
Kasulatan, ganyan.
Okay.
Mhm.
Basta't ang punot dulo nun, kung walang nangyari, hihingi siya, karapatan niya, ng Certificate of Filing Action. Basta't meron na siya noon, ifa-file niya na sa korte yung kaso.
Hmm.
At ito, pambihira to, Tintin, Julius, no?
Oo.
Pag-file niya pa lang, doon na siya hihingi ng remedyo. Hindi na hihintayin ang desisyon.
Ha?
Oo, hihingi siya ng tinatawag na Temporary Protection Order.
Ah. Hmm.
Pansamantalang kautusan para maprotektahan siya.
Oo.
At ano iyon? Dapat lumayo yung lalaki sa kanya kung gusto niya.
Mm.
Pero dapat ang sustento tuloy-tuloy. Doon pa lang, umpisa pa lang.
Oo.
Hmm.
Umpisa pa lang ha, pag-file pa lang.
Oh,
Oo.
Yes, pag-file pa lang.
Oo, galing ha.
wow, ang bilis, ah.
Oo.
Iyan dapat ang malaman ng mga babaeng at mga anak na naaabuso.
Oo. Oo.
Gamitin ang korte sapagkat nakukuha kaagad-agad, basta final lang.
Agad, oo.
Aha.
Yan ang tinatawag na TPO.
Sa filing pa lang, ah.
Yan, tandaan mo na yan, Christy.
TPO.
Sabihin mo doon sa barangay, kung hindi niyo po ako pagbibigyan dito, hihingi ako ng TPO sa korte.
Oo.